Gusto mo ba magka-idea kung paano magkabit ng camshaft ng Raider 150 Fi, mga boss? Ito ituturo ko sa inyo kung paano magkabit at mag-timing ng camshaft ng Raider 150 Fi, mga boss. So itong tutorial natin para dun sa mga wala pa pong idea kung paano po magkabit ng camshaft or kung paano i-timing. So unang-una mong gawin, mga boss, yan, i-timing mo lang yung magneto. Makikita mo may dot yan dyan at saka yung guhit doon, pagtapatin mo lang yan, mga boss. Tapos isunod na natin to, mga boss, tong exhaust cam niya, ikabit lang natin. Tapos papakita ko sa inyo kung paano po yung timing ng cams na to, mga boss. Yan, ikabit lang po natin yung mga cams. So ito po, mga boss, yung tamang timing ng Raider 150 Fi. Kung makikita nyo sa ating screen, may mga arrow, ayan po yung dapat, mga boss. Yan, nakatapat dapat yung pin ng timing chain natin dito sa arrow na number 2 sa exhaust. Tapos dito naman sa intake, yung number 3 na may arrow nakatapat dun sa may pin ng timing chain, mga boss. Dapat yan, mga boss, yung pin ng timing chain na yan.